Hello mga kasari! So ayan, namili nga lang ako dito ng aking mga alak na ilang piraso lang mga kasari. Kaya dahil naubusan na ako pala nitong gin na malaki mga kasari. Ang tawag pala nito ay tower, yung iba naman ay king. Medyo tumaas na nga ito mga kasari, kaya ilang piraso lang yung aking mga pinamili dahil nga yung mga pinamili ko lang ay yung aking mga binta kahapon mga kasari. At namili nga rin ako nitong gatas na suwak dahil ilang piraso na lang natira dito sa aking displayhan. At itong birch tree, bali dalawang haba pala yung binili ko dahil naubos na pala yung aking birch tree dito mga kasari. Ganito lang yung buhay ng mga tindera mga kasari, yung kanyang binta inikot-ikot lang at kung magkano lang yung binta, yun lang ang pinamili ko mga kasari dahil yung binta ko nga kahapon ayun din ang pamimili ko ngayon. At yan, paikot-ikot lang at namili pa rin ako dito ng mga dilata, yung San Marino dahil naubusan na pala ako dito ng San Marino na malaki na maanghang dahil nga yung pula na maa, hindi maanghang ay nairawi pa naman ako, kaya yung wala lang dito, yun lang ang aking mga pinamili. Balik ako konti nga lang yung aking mga pinamili mga kasari dahil nung nakaraang araw ay namili na rin ako kasi nga sinusunod ko o inaagad ko na yung pagbibili dito sa aking tindahan para kahit papaano ay hindi na mabakante dito sa aking stante dahil ang pangit pala ting- talaga tingnan pag nakabakante na yung ating mga stante mga kasari. Kaya ang ginagawa ko ay sinusunod ko o talagang namimili ako kinabukasan kung magkano lang yung aking binta para hindi naman ako maantihan dito sa aking tindahan dahil ang pangit nga pakinggan pag may bumibili talaga dito ay wala na. Minsan hindi ko na alam kung anong irarason ko dito sa aking tindahan. Nung nakaraan kasi dati talaga ay namimili ako ng lingguhan kaya hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa aking mga customer. Minsan ay sasabihin ko na lang na ubos na, minsan naman pag may bumibili ay nakakaubos lang, minsan naman ay wala na, kaya hindi ko alam kung ano pa yung sasabihin ko na iba sasabihin ko doon sa mga customer na pag may bumibili na wala na talaga dito sa stante dahil nga dati talaga ay lingguhan nga talaga ako namimili at ngayon nga ay talagang minsan nga ay dalawang araw o talagang araw-araw ako namimili. Talagang inaagad ko na yung pagbibili ng mga kasari para kahit papaano ay hindi naman ako maubusan na pagsasabi na wala na, ubos na, ay naubusan na, o di ba ang pangit talaga pakinggan. Kaya yung ibang mga customer na imbis na may mamili pa ng ibang bagay o ibang mga bibilhin ay hindi na sila makapamili dahil nga pagbungad pa lang ay sasabihin na agad na wala na, o di ba mga kasari. At sana may matutunan kayo sa akin. Maraming salamat.